Kabanata apat. Ang Turo ni Maria. Sa loob ng hamak na tahanan ni Joaquin at Ana, ang kapaligiran ay napuno ng init at pagmamahal. Ang mag-asawa, na ngayon ay mga magulang ng bagong silang na si Maria, ay nagmamahal sa kanilang anak ng may magiliw na pagmamahal. Si Joaquin, na hindi alam ang banal na tadhana ng kanyang anak na babae, ay hinawakan siya sa kanyang mga bisig, tulad ng ginagawa ng sinumang mapagmahal na ama. Si Maria, bagaman binigyan ng kapangyarihan ng talino at pananalita mula sa pagsilang, ay hindi nagpahayag nito sa kanyang mga magulang. Sa halip, tumugon siya sa kanilang pagmamahalan sa pamamagitan ng mga ngiti at magiliw na haplos. Ang kanyang maliliit na kamay ay umaabot sa mukha ni Joaquin o pinagdaop ang kanyang mga daliri. Sa katahimikan ng gabi, habang natutulog ang kanyang mga magulang, lumuluhod si Maria sa panalangin, tahimik na gumagalaw ang kanyang mga labi habang nakikipag-usap sa Diyos. Habang siya ay tumatanda at nagsimulang maglakad, hahawakan niya ang mga kamay ng kanyang ina at ama na ginagabayanan sila ng tahimik na karunungan na higit pa sa kanyang mga taon. Binitawan niya ang kanilang mga kamay upang iunat ang kanyang maliliit na daliri patungo sa isang paru-paro na dadapo sa kanya. Ang mga maselan nitong pakpak ay humahaplos sa kanyang pisngi. Nang gabayan ni Ana ang maliit na si Maria sa paliko-likong mga lansangan ng nayon, ang bata na halos tatlong taong gulang pa lang ay madalas na humihinto kapag nakikita ang isang taong nangangailangan. Sa isang tahimik na determinasyon na pinabulaan na ng kanyang murang edad, dahan-dahang hinuhubad ni Maria ang kanyang malambot na alampay at maingat na isinusuot ito sa mga balikat ng isang mahina at may sakit na figura na nakasiksik sa malamig na lupa. Ang kanyang maliliit na kamay ay gumalaw na may sadyang kabaitan na para bang naiintindihan niya ang bigat ng kanyang maliit na kilos. Sa mga oras ng pagkain, si Maria ay nakaupo kasama ang kanyang katamtamang bahagi ng pagkain. Ang kanyang malapad at inosenteng mga mata ay sumulyap sa mga walang-wala. Walang pag-aalinlangan, hinahati niya ang kanyang pagkain, ang pinakamaliit na kagat lamang ang kanyang kinakain at iniaalay ang natitira sa mga nagugutom na kaluluwa na tumawid sa kanyang landas. Ang kanyang walang pag-iimbot na mga gawa na napakadalisay at hindi mapagkunwari ay nag-iwan ng hindi maalis na marka sa puso ng mga nakasaksi sa kanila. Kapag nagbibigay ng limos sa mga mahihirap, hinahalikan niya ang kanilang mga kamay at, kung maaari, ang kanilang mga paa, taimtim na nananalangin para sa kanilang mga kaluluwa.
Panginoong Diyos, maawa ka at pabor sa mga nangangailangan.
Sa higit sa isang pagkakataon, makikita ni Ana ang kanyang maliit na anak na nakaluhod sa panalangin. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakadaop, ang kanyang mukha ay nakataas sa langit. Ang mga panalangin ni Maria ay puno ng pagpapakumbaba at debosyon.
Diyos na kataas-taasan, hindi kita mapupuri ng may karapat-dapat na nararapat. Hindi man lang ako kumikislap sa iyong kaluwalhatian at kadakilaan. Maglilingkod ako sa iyo ng mabuti, aking Panginoon, at alam kong malapit na ang oras ng paglisan ko sa tahanan na ito. Ako ay lubos na handa at walang tiyaga na pumasok sa iyong bahay at paglilingkod. Hinihiling ko sa iyo na bigyan mo ako ng inspirasyon sa pamamagitan ng mga puso ng aking mga magulang na masimulan kong gampanan ang gawaing ibinigay sa akin.
Kasabay nito, binigyan si Ana ng isang pangitain. Nakita niya ang kanyang sarili sa sandali ng paglilihi ni Maria, lumuluhod habang ang Anghel Gabriel ay naghahatid ng mensahe ng Diyos. Pagkatapos, nakita niya ang kanyang sarili na dinadala ang kanyang anak sa templo, kung saan titira si Maria at tinuturuan ng mga banal na lalaki at babae. Si Joaquin ay nakatanggap din ng parehong pangitain. Sama-sama, naunawaan nila kung ano ang dapat gawin. Ang pangitain ay naging katotohanan. Naglakad sina Joaquin at Ana sa mga lansangan ng Jerusalem, si Maria sa pagitan nila, ang kanyang maliliit na kamay ay nakadakip sa kanila. Nang makita ang templo, binitawan ni Maria ang kanilang mga kamay at nauna nang naglakad, ang kanyang mga hakbang ay matatag at sigurado. Lumuhod sila sa harap ng gusali, nag-alay ng isang madasalin at taimtim na panalangin sa Panginoon. Si Joaquin ay nanalangin, ang kanyang tinig ay puno ng kalungkutan.
Makapangyarihang Panginoon, sa labis na kalungkutan, ginagawa namin ang iyong hinihiling. Ibinabalik namin ang batang ito sa iyo, ang aming anak, ang iyong anak na babae.
Sumakit ang puso ni Ana habang dinaragdagan niya ang sarili niyang tahimik na panalangin.
Siya ang iyong anak, ang aking mahal na Panginoon, at isasakatuparan niya ang salita ayon sa iyong itinakda. Ang gayong kabanalan at malalim na kababaang loob na kitang-kita sa maliit na nilalang na ito, hindi ko pa kailanman nakita. Ibinabalik ko siya sa iyo at idinadalangin na itinuring ko siya gaya ng itinuro mo sa akin.
Tahimik ding nanalangin si Maria.
Pinakamamahal na Ama, pareho akong nakaramdam ng kalungkutan at kagalakan. Sapagkat iniwan ko ang dalawa na sobrang mahal at malambot na ang puso ko ay nasugatan. Ngunit ito ay tumitibok ng kagalakan dahil ngayon ay matututo akong maglingkod sa iyo ayon sa nararapat sa iyo.
Pinuno ng tinig ng Diyos ang espasyo, banayad ngunit nag-uutos.
Halika, aking minamahal, halika sa aking templo at hanapin kung ano ang nais ng iyong puso.
Labinlimang hakbang ang patungo sa pasukan ng templo. Bumaba ang isang rabi upang batiin sila at hinawakan ang kamay ni Maria. Ginabayan siya sa unang hakbang. Sa kanyang pahintulot, lumingon si Mary at lumuhod sa harap nina Joachim at Anne. Kinuha niya ang bawat kamay nila, hinalikan at inilagay sa magkabilang gilid ng mukha niya, napapikit. Tumulo ang mga luha mula sa mga mata ng kanyang mga magulang, ngunit walang salitang binigkas. Binitawan sila, tumalikod si Mary at umakyat sa natitirang mga hakbang ng walang tulong o lumilingon. Ang mga anghel na kasama niya mula nang ipanganak ay umakyat sa mga hakbang sa tabi niya. Nagsara ang mga pinto sa likod nilang lahat.